Kilala natin si Andres Bonifacio bilang Supremo, pinuno ng Katipunan at ama ng Himagsikan. Ngunit sa likod ng mga titulong ito ay isang masalimuot na tadhana, isang trahedya. Si Bonifacio ay kasapi ng La Liga Filipina na itinatag ni Jose Rizal na may layuning isulong ang reforma sa pamahalaang Espanyol. Ngunit nabuwag ang La Liga Filipina nang maaresto at ipatapon sa Dapitan si Rizal. Matapos nito ay itinatag ni Bonifacio at ilan pang mga kasamahan sa La Liga Filipina ang organisasyong Katipunan o KKK na naglalayong palayain ang bansa sa armadong pamamaraan. Sa sandaling panahon ay tumaas ang bilang ng kanilang mga kasapi. Matapos madiskubre ng mga Espanyol ang Katipunan, ay nagsimula ang rebolusyon sa tinaguriang Sigaw ng Pugad Lawin noong August 23, 1896. Nagsimula ang mga labanan sa Maynila sa pangunguna ni Bonifacio. Ngunit nabigo ang mga ito at napilitan munang umatras. August 30, 1896, nang magsimula na rin ang rebolusyon sa mga karatig na bayan. Isa sa mga pinakamatagumpay na kampanya kontra sa mga Espanyol ay sa probinsya ng Cavite, sa pamumuno ng kasalukuyang alkalde ng Kawit na si Emilio Aguinaldo. Ngunit, sa kasagsagan ng mga tagumpay na ito, ay may tensyon na palang nagaganap sa pagitan ng dalawang paksyon ng Katipunan sa Cavite. Ang Magdiwang sa pamumuno ng tiyuhin ni Bonifacio na si Mariano Alvarez at ng Magdalo sa pamumuno naman ng pinsan ni Emilio Aguinaldo na si Baldomero Aguinaldo. Dahil dito ay inimbitahan ni Mariano Alvarez si Bonifacio upang mamagitan sa gusot na ito. Pinaunlakan naman ni Bonifacio ang imbitasyong ito at dumating sa Cavite kasama ang kanyang asawang si Gregoria de Jesus, ang mga kapatid na sina Procopio at Ciriaco, ang kanyang sekretarya na si Emilio Jacinto at iba pang mga katipunero. Pagdating pa lamang ni Bonifacio ay di na naging maganda ang impresyon nito sa mga pinuno ng Magdalo. Ayon sa mga tala ni Aguinaldo, nang dumating si Bonifacio ay umaasta umano itong hari. Pero bago pa man ito, ay mayroon ng mga sisihan sa pagitan ni Bonifacio at mga taga-Cavite. Natalo ang hukbo ni Bonifacio sa labanan sa Maynila sapagkat hindi umano dumating ang dapat na suporta galing Cavite. Dahilan naman ng mga taga-Cavite ay wala umano silang nakitang pagpapailaw sa Luneta na magiging hudyat ng paglusob nila.
Noong December 31, 1896, isang araw matapos barilin si Rizal sa Bagumbayan, ay nagkaroon ng pagpupulong sa pagitan ng Magdalo at Magdiwang sa bayan ng Imus upang pag-usapan ang nagkakagulong liderato sa pagitan ng dalawang paksyon. Nais ng mga miyembro ng Magdalo na palitan na ang Katipunan at bumuo ng isang pamahalaang panghimagsikan. Ngunit, ang mga Magdiwang ay kinikilala ang Katipunan bilang isang pamahalaan, sapagkat ito naman ay organisado, may konseho at may mga batas na sinusunod. Lalong uminit ang tensyon sa pagitan ng dalawang panig. At noong March 22, 1897, ay ginanap ang Tejeros Convention sa Tejeros, San Francisco de Malabon sa Cavite. Ang dapat na pagpupulong ay nauwi sa isang eleksyon na may layuning maghalal ng isang pangulo at mga gabinete para sa bagong pamahalaang kikilalanin ng lahat. Bago ang formal na botohan, ay nagbabala kay Bonifacio ang kaibigang si Daniel Mojica na mayroon na umanong mga pangalang nakasulat sa mga papel na gagamitin sa botohan. Ngunit binaliwala ito ni Bonifacio at ipinagpatuloy ang eleksyon at siya mismo ang nangasiwa dito kasama ng isa pang miyembro ng Magdiwang na si Artemio Ricarte. Bago magsimula, ay sinabi nito na kung anuman ang magiging resulta ay dapat kilalanin at igalang ng lahat. Nagsimula ang botohan at naihalal na pangulo si Emilio Aguinaldo laban sa mga kapwa nominado na sina Andres Bonifacio at Mariano Trias. Sa mga oras na iyon ay wala si Aguinaldo sa pagpupulong sapagkat abala ito sa pagdepensa sa Pasong Santol. Iminungkahi naman ni Severino de las Alas na gawin na lang pangalawang pangulo si Andres Bonifacio. Ngunit hindi sumang-ayon ang karamihan at nagpatuloy ang botohan. Naihalal na pangalawang pangulo si Mariano Trias, Kapitan General si Artemio Ricarte at Direktor ng Digmaan si Emiliano de Dios. Sa pinakamababang posisyon na Direktor ng Interior naman naihalal si Andres Bonifacio. Ngunit ang isa sa mga miyembro ng Magdalo na si Daniel Tirona ay di sumang-ayon dito at sinabing hindi ito nababagay kay Bonifacio sapagkat hindi ito isang abogado at mababa ang pinag-aralan. Iminungkahi niya ang isang abogado na si Jose del Rosario. Dito ay nainsulto si Bonifacio. Sa galit nito ay bumunot ito ng baril at tinutukan si Tirona. Agad namang itong naawat ng kasamahang si Ricarte. At bilang tagapangasiwa ng halalan ay dineklara ni Bonifacio na walang bisa ang naganap na halalan at saka umalis. Ipinagpatuloy naman ito ng mga naiwan at kinabukasan ay sumumpa si Aguinaldo bilang pangulo. Ngunit ang tanong, bakit nga ba natalo si Bonifacio sa pagkapangulo?
Maliban sa alegasyon ng dayaan, ay marami pa umanong mga naging dahilan kung bakit natalo si Bonifacio. Una ay ang regionalismo o regionalism sa Ingles. Bagamat mas marami ang dumalong kasapi ng Magdiwang sa Tejeros, karamihan pa rin sa kanila ay mga taga Cavite. Kung kaya, ang nais nilang mamuno ay isa ring Caviteño. May mga kumakalat ding bulong-bulungan na di daw maayos ang pangangasiwa ni Bonifacio sa pera ng Katipunan. Wala ring mga naipanalong labanan si Bonifacio sa Maynila. Samantalang naipanalo naman ni Aguinaldo ang kanyang mga laban sa Cavite. Kaya nawawalan na umano ng tiwala ang iba sa pagiging pinuno ni Bonifacio. Nang makabalik sa tinutuluyan niya sa Naic, ay inilabas ni Bonifacio at ng mga natitira niyang mga general ang Acta de Tejeros. Isang kasulatang nagpapawalang bisa sa naganap na eleksyon dahil mayroon umanong dayaan na naganap dito. Inilabas din niya ang sunduang militar sa Naic o Naic Military Agreement na magpapatibay na si Bonifacio pa rin ang kikilalaning pangulo ng pamahalaang panghimagsikan. Samantala, ang isa sa mga sundalo ni Aguinaldo na si Lazaro Macapagal na binihag ng grupo ni Bonifacio ay nakatakas at agad na ipinaalam ang mga pangyayaring ito kay Aguinaldo. Agad itong pinuntahan ni Aguinaldo. Ngunit sa pinto pa lamang ay pinigilan na ito ng mga gwardiya ni Bonifacio, pero pinilit pa rin ito na makaakyat sa silid ng pagpupulong. Nang sumilip siya sa pinto, ay narinig niya ang mga salitang isusuko ng General Emilio Aguinaldo ang lahat ng tropa ng Himagsikan sa pagpasok ng Kastila dito sa Naic. Nakita siya ni Procopio at agad itinulak ang pinto. Dito ay nagkaroon ng maliit na komprontasyon sa pagitan ni Bonifacio at Aguinaldo. Matapos ang gabing iyon, ay pinatawag ni Aguinaldo ang mga general na sina Pio del Pilar at Mariano Noriel, na kabilang sa mga lumagda sa Acta de Tejeros. Humingi naman ng paumanhin ang dalawa at sumapi muli kay Aguinaldo kasama ang iba pang general. Nanatili naman si Bonifacio sa Indang kasama ang kanyang mga taga-suporta. Balak na sanang umalis ni Bonifacio ng Cavite. Ngunit, hinihintay nito ang sagot na telegrama mula kay Emilio Jacinto sa Norte para sa susunod nilang opensiba laban sa mga Espanyol. Sa kasamaang palad, ay hindi pala nakarating ang kanyang telegrama kaya napilitan itong manatili muna sa Indang habang naghihintay sa wala. Ang hindi alam ng Supremo ay magiging importante ang mga sandaling ito sa kanyang magiging tadhana. Nakatanggap ng mga reklamo si Aguinaldo na nagnakaw umano ito ng mga kalabaw at iba pang hayop, at iniutos ang pagpapasunog sa mga kabahayan at pati na rin ang mga simbahan sa Indang matapos umanong tanggihan ng mga tao doon ang paghingi ng grupo ni Bonifacio ng mga pagkain. Dahil dito ay iniutos ni Aguinaldo ang pag-aresto kay Bonifacio sa pangunguna nila Agapito Bonzon at Jose Paua.
Nang matagpuan nila Bonson ang kuta ni Bonifacio, ay tinanggap pa umano nito ang mga bisita ng malugod. Ngunit, sa di inaasahan ay nagkaroon ng palitan ng putok sa magkabilang panig. Agad namatay ang kapatid ni Andres na si Ciriaco. Sugatan naman ang kapatid na si Procopio matapos hampasin ng baril sa kanyang muka. Sugatan din si Andres matapos mabaril sa balikat at masaksak sa bandang leeg. May mga balita pa na pinagtangka ang gahasain ni Bonson ang asawa ni Andres na si Gregoria. Sugatan man ay inaresto ang mga ito at saka ikinulong sa Naic. Dinala ang magkapatid sa Maragondon upang doon litisin ng Consejo de Guerra. Sabi ng ibang historiador ay hindi umano makatarungan ang paglilitis na ito laban kina Bonifacio. Ang Consejo de Guerra ay binubuo ng mga tauhan ni Aguinaldo. Pati ang iniatas na abogado sa kanya ay hindi siya masyadong ipinagtanggol. Di rin pinayagan si Bonifacio na makaharap ang mga tumistigo laban sa kanya. At sa salang pagtataksil sa pamahalaan, ang tinaguriang ama ng himagsikan at kanyang kapatid ay nahatulan ng parusang kamatayan. Nais naman ni Aguinaldo na ipatapon na lamang sa malayong lugar si Bonifacio. Ngunit dahil sa udyok ng mga dati ring kakampi ni Bonifacio na sina Pio del Pilar at Mariano Noriel, ay itinuloy pa rin ang parusang kamatayan. Ayon sa kanila, magiging hadlang umano si Bonifacio sa pagtatagumpay ng rebolusyon. May 10, 1897, nang iutos kay Lazaro Macapagal na dalhin ang magkapatid sa mga kabundukan ng Maragondon. Iniabot sa kanya ang isang sulat na maaari niya lamang buksan at basahin pagdating sa kanilang destinasyon. Sa paanan pa lamang ng bundok ay hiniling na ni Andres na basahin na ni Macapagal kung ano man ang nasa loob ng sulat. Noon ay nakasakay pa sa duyan si Andres dahil sa mga sugat na natamo. Binuksan ni Macapagal ang sulat at doon ay nakalagay ang parusang kamatayan sa magkapatid na Bonifacio. Magkakaiba ang mga naitalang bersyon kung paano pinatay ang magkapatid. Sa katunayan, dalawa ang naging testimonya ni Macapagal. Una, matapos basahin ang sulat, naiyak pa umano ang magkapatid at dahil sa awa ay napatalikod pa si Macapagal sa mga ito bago barilin ng kanyang mga kasamahan. Sa ikalawa niyang bersyon, matapos basahin ang sulat, ay napatalon si Procopio at sinambit ang mga salitang, "Naku, kuyang." Napaluhod naman si Andres kay Macapagal at sinabing, "Kapatid, patawarin mo ako." Sumagot naman si Macapagal, "Wala akong magagawa." Unang binaril si Procopio at pagkatapos ay tumakbo si Andres. Hinabol nila ito hanggang makarating sa ilog at dito pinagbabaril.
Ayon naman sa tala ng dating katipunerong si Guillermo Masangkay, matapos niya makausap ang ilang kasamahan ni Macapagal, una umanong binaril si Procopio at ang walang kalaban-labang si Andres ay pinagtataga upang hindi masayang ang kanilang mga bala. Matapos nito ay inilibing nila ang mga katawan gamit ang kanilang mga bayoneta. At sa edad na 33 ay nagtapos ang maikling buhay ng tinaguriang ama ng himagsikan sa kamay ng mga kapwa niya Pilipino. Isang pangyayaring itinuturing nating isa sa pinakamadilim na yugto ng ating kasaysayan.